Good morning guys! Ngayon ay araw ng linggo. Alis kami, pupunta kami sa graduation ng R O T C. So, hi guys! Good morning! Welcome to my channel, Florenda's Vlog. So, ngayon pala guys, may isi-share ako sa inyong video pero late upload na po to guys. Uh, naganap to noong uh, June twenty-three pa. So, ilang days po ako walang wifi mula po nung June twenty-two. Uh, kahapon lang po nagkaroon. Ngayon po ay June twenty-eight na. So, June twenty-two pa po kami walang wifi sa dahilan na um, super, ang na, siguro masasabi kong forty years old na ako ngayon. forty-one. Magpo forty-one. First time ko talaga na-experience na yung ganong klaseng kidlat. Yun guys, yun ang dahilan na wala kaming wifi dahil kumidlat kasi ng malakas. May ano dito, may papansin.
Ba't naka-makeup ka? <laughs> Nagbablog lang, nag-makeup ako.
So, ayun na nga guys, no, um, June twenty-two, yun yung time na birthday ni <laughs> Buwisit ka kay? Magdisturbo ka sa vlog, buwang ka.
Ba't kala ko sinong kausap ang putek?
<laughs>
Ang ganda ng porma eh.
So, sus, ang init na dito sa amin guys. So, ayun na nga guys, no, i-continue ko kasi merong disturbong babae. Yun guys, um, continue ko na. Nung birthday niya, June twenty-two, first time ko po talaga na-experience ng kidlat na, alam mo yung kidlat na parang may binabaril, yung tag, ay, pak, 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 yung ganong klaseng kidlat. So, sobrang nanginig talaga ang laman ko nung time na yun guys. Yun, nagtataka na ako na yung wifi ko, yung router ko, hindi na siya gumagana, nasira pala. So, wala naman po akong budget na para agad-agad makabili. Kaya, nakapag-order ako ng Shopee ay mga June twenty-four na. Kaya guys, grabe ang pagtiis ko sa ilang days na walang ano talaga, walang wifi. Ito, pag sanay ka na sa wifi, no, gusto mo may, may kalin ka sa cellphone, hindi mo magagawa. Naglo-load po ako ng data. Pero dahil tag-ulan nga ngayon dito guys sa Maynila, uh, ang nangyayari naman, mahina talaga ang data. Kaya ngayon guys, uh, itong video na isi-share ko sa inyo ay super late upload na po to. Pero i-ano ko pa rin to guys, uh, i-upload ko pa rin to kasi syempre memories to. So ito na guys yung video, i-share ko na sa inyo. So ayun na po guys, uh, ito na yon. Nung pagdating na pagdating po namin sa complex guys, ay may nagsusumba. So nakikinood po muna ako sa zumba kasi alam mo naman ako guys, ay gusto ko rin sana talaga magsumba-sumba pero wala lang dito yan sa amin, walang time. Meron naman pero nasa barangay medyo malayo, wala ding time talaga. So napakaganda dito guys sa lugar na to, masarap magpapawis dito kasi Uh, yung sa pinakagilid guys, ano na pala yan siya, yung uh, Laguna Lake na. So, meron ding mga nagja-jogging-jogging doon. Basta maganda po tong area na to guys. So, hindi po muna kami pumasok niyan kasi yung uh, R O T C, ayan yung mga graduate ng R O T C ay nakapag, ano na sila, mga pumasok na sila kasi medyo late na kami konti. So, ayan, inaabangan na lang namin or hinihintay namin na matapos sila para kami naman ang papasok. So, ayan guys, nag-video-video lang muna po ako dito guys. Pinapakita ko sa inyo kung gaano kaganda. Ayan, maganda man siya. Ayan yung complex na yan. Marami pong nagsusumba. So, ayan yung mga graduating o ng R O T C. At dito pa rin guys, nag-video-video pa rin ako guys habang hinihintay na matapos ang graduating ng R O T C na makapasok sa loob. Di ba ang lawak talaga ng area na to guys dito sa complex ng Muntinlupa. Kahit dalawang batch pa ang magsusumba dito araw-araw. So kasya kahit tatluhin pa nga guys. So ang lawak talaga niya guys. Ang linis. Presko ang hangin.
Ah?
Sana ng ano mga ano, mga yan. Mga tsuhin na.
Ah?
Minsan. Sa
Yun nga yung nagchat sa G C kahit nasa G C.
Wala pa.
Natapak na naman eh.
Dito na lang.
We will now witness the procession of the graduating cadets of academic year twenty twenty-three twenty twenty-four. Batch Talatalas, a round of applause. On the first, under the platoon leader of Cadet Captain Miguel M. Almazan, second class. Udang Boyelita Mike, Serrano Aubrey S. Gasin Joanna Marie A. Barrio Princess Sherifa, L. Evelyn A. Panesio Jessa B. Omaga Jana Sofia, Haken Wesley May, Katulad Selene Joy, Agustin Joanna Alin, Balita Jeffrey, Moira
Venezuela R P, Amaya Damas, Julito Lee, Anievas Althea May, Dasa Kawan, Sanchez Princess Diana, Labrador J, Lilia Christian M, Toledo Jason, Libio Maris, Bala Christine E, Tahol Marjorie, Santos Christian Nelson, Ritas John Bolivar Maria Regina.
Si Apa, oh. Graduate na yung mga kalbo.
Once again, Pastor Third at Computer Secretary Joe P. Marisa Perez.
Benedict, Aposada Raisa, Paslao E, Mendoza Micaela J, Mabesa Robert Gabriel, Brendan Alexis, Ralios Jesse, Bolaños F. Jeremy R, Del Valle Danford, Ama Jomar, San Agustin Alexis, Danny Jasmine, Reynaldo Bianca Lin. Once again, our medic platoon under the platoon leader of Cadet Ventolino John Benedict.
Military Police, under the leader of Toledo Cedric L. Lotong Ira A B, Sasoka Sheena May A, Perez Jasmine Denise A, Espiritu Santo Ashley G, Magapa Jonah P, Pariso Liam Kyle C, Tatul Kyle Andrew, Akuya Marvin Suki, Tero Junior Leonardo G, Reyes Machino, Hilaria Joshua P, De La Cruz John Lloyd P, Victoria Charles Rey, Adiego Rohan C, Enrique J S B, Salvador Michael, Isabel Ryzen P, Oxon and Rodriguez, Palazzo Cyrus M, Osi Adrian S, Oliva Marinette Joe, Rodrigo Lai, Aquino Ashley G.
Sana wala.
Once again, our military police under the platoon leader of Cadet Ventolino Cedric L.
Sila Ate Nata.
Our P L O Honor Guard Drill Team under the platoon leader of Cadet Marco Owen J. Buenaventura Jana, Almodovar John Paulo, Ama Jomar, Articulo Jenny Lee, Balang Jacqueline, Bautista Mark Joshua, Bailon Mary Grace, Kaliwanagan Bertan Jan, Katangke Joseph, De Guzman Mark, De Nicolas Romel, De Bel Brendan Alexis, Duwating John Charles, Estrella Bernard, Hernandez J. Rich, Barana Karel Antico, Irina Jason, Tristan Sheena, Laguno Casey, Manatan Romar, Matalo Windle Hunt, Mauricio Adrian, Navarro Jeanette, Padayaw Bianca, Panizales Mary Grace, Ramirez Ramonet Ira, Rodrigo Laika, Romero Elgin, Songtim Frederick. Once again, our P L two Honor Guard Drill Team under the Platoon Barbo Alvin J.
Technical Platoon, under platoon leader Cabiao King Brian, Jonglai Leticia Francine, Paulo Kilala Joe, Aloysia Miguel.
Distoso Angela, Takane Nasrin Du, Kapelan Kenneth, Sungki Frederick, Padayaw Bianca May, Florence Lusing, Perea Marie Maala. Once again, our technical platoon under the platoon leader of Cadet Capiao King Brian. Let us all welcome the P L one sponsor and escort, Justin Denise Venus, Marianette Joy Oliva, Marjorie M. Cahoy, Audrey Solicito, Annalisa M. Cadaves, Lulyabin Micaela Jackie, Ray Joshua A. Carbon, Montinola Rico, Lee James, Acuyan Carl Vincent, Tulog John Flores, Luciano John Kabir, Carl Wing Suyo, our P L two C C J Student Council, Adaya Emmanuel, Arsenal Mary John, Moral James Bryan, Obao Jerex Watson, Alcantara Jasmir, Emmanuel Joshua. Cadet Captain Maria Regina D. Sujo, second class. Cadet Captain Karina Ramirez, second class. Cadet Captain Diana Rose R. Huerta, second class. Cadet Captain John Michael S. Galit, second class. Cadet Captain Tyron J. F. Berna, second class. Cadet Captain Marie Estela D. Andales, second class. Cadet Captain Fidel F. Almasan, second class.
Ayan pala si Almasan, Weng. Ayun, Almasan.
And to our Field R O T C First Class, Cadet Lieutenant Colonel Angelo J. Barona, First Class, S three Operation.
Mga pati mga palakpak may ano eh.
Cadet Lieutenant Colonel Claudine Claire C.
Umiyak na naman siya. Baka
Tagle, First Class, S one, Admin Personnel, Deputy Corps Commander, Batch Calata Class twenty twenty-three twenty twenty-four. And to our Corps Commander, Cadet Colonel Florante Articena, First Class, Batch Calata Class twenty twenty-three twenty twenty-four. Let us all welcome our P L R O T C. Let us all sing our with pride and honor, the Philippine National Anthem.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Sino kayo nag-exhibition doon?
Sali yan siya.
Cadet Laika M. Rodrigo.
Cadet Elgin M. Romero.
Ano apelyido? Romero.
Cadet Aaron C. Fernando. Cadet Karen Ann Nicole.
Tungkulin mo'y gagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas ko. Tanging ikaw, Pilipinas ko mahal, ang puso ko at buhay na sa iyo'y ibibigay. Tungkulin ko'y gagampanan na tangi kang paglingkuran. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas ko hirap.
Please
So, ayun po guys, ah, maraming maraming salamat po sa panonood ng aking mahabang video. Napakahaba ng aking video guys. Kinatkat ko na lang po. Um, pagpasensyahan nyo na po. <laughs> So, ayun guys, um, balik kwento ko lang yung kaganapan ng araw na yun guys, no? Uh, naging emotional talaga ang din ng school. Um, panay talagang iyak niya. Siyempre kami guys na mga nandoon, siguro ewan ko lang kung sino ang hindi umiyak. Halos din. Kahit ako guys, napapaluha ako sa message niya kasi uh, siguro sa mga nakapanood nitong aking video na nakaranas ng mga R, nag, na nag-R O T C, so alam nyo naman po guys o ramdam nyo po kung gaano kahirap mag-R O T C sa loob ng isang taon na kayanan nyo. So congrats sa lahat. Um, lalong, lalong lalo na guys sa anak ko na sumali siya bisang is, bilang isang silent driller. So hindi po basta-basta yun guys ang mag-silent drillers. Dahil po um, Sobrang hirap ng pinagdaanan ng aking anak pero buti kinaya niya ang lahat na may time na alas dos ng madaling araw umaalis dito sa bahay dahil maaga daw ang kanilang, ano bang tawag dyan, ay, meet up ba? Basta maaga ang meet up nila. Alas dos ng madaling araw, minsan hinahatid ng asawa ko doon sa labasan dahil siyempre, siyempre nga delikado yung sa mga oras na yan. Nakakauwi ng bahay alas onse na. Ang R O T C nila guys ay tuwing linggo at uh, training naman ng silent drillers ay halos araw-araw. Naging emotional ang din guys dahil alam na alam daw niya or nakikita niya kung gaano ang hirap. Hirap na naranasan nila guys. Lalong-lalo na guys, uh, naging anong malaking ano ba yon, malaking honor daw sa kanila yung first time na nangyari na ang P L Moon School ang nag-champion sa lahat ng ano, yung upload ko na yan guys, na sa Fancy Drill. fourteen school ang kalahok pero sila po ang naging champion. Simula nung naging champion sila, ang daming ano, ang dami na nilang mga natanggap na invitation para mag-perform. Nag-perform yan sila dun sa Quirino ba yun? Bukod yung sa Kalayaan guys, anong Kalayaan, bukod yun, nag-perform pa yan sila ng sa mga sa ano sa ano ng army, ng mga military, ano bang tawag niyan? Oy. Basta dun sa ano ng mga military guys, nag-perform yan sila, na-invite sila diyan sa yan, diyan nga sa munisipyo. At tapos yung pinaka-last guys, uh, yung sa nung Independence Day, yun, super happy ang din, din ng school dahil first time lang nila na na-invite or naging kasali dyan sa Independence Day. So, so grabe ang iyak ng din guys, basta halos uh, mga yung mga cadet, yung mga ka, ano ba yun, yung mga mga first class ba, may mga message, mapapaiyak ka po talaga sa ano nila, sa mga message nila na halos pangalawang ano na nila, pang, pangalawang bahay na ang school dahil halos hindi na sila umuwi ng bahay. Uh, minsan daw uuwi sila, tulog yung pamilya nila. Pag uwi, tulog na rin. Aso na lang ang sasalubong. So, basta guys, kung ano lang, mapapaiyak ka talaga. Dahil alam naman ng lahat na nakaranas ng R O T C na hindi po talaga basta-basta. So, naging proud din ako guys sa anak ko dahil um, ang lakas ng loob po niya talaga na sumali ng Silent Drillers. Bali sa buong seksyon nila guys, nag-iisa lang siyang kasali, nag-iisang babae lang. At ang isa naman ay lalaki. Hindi naman Silent Drillers yun, yung M P. M P kung tawagin, military police, yung may mga puti dito. Siya lang nag-iisang babae. Apat daw sana sila pero yung iba sumuko dahil nga ang hirap na Naranasan ng ano, mag-silent drillers. Makikita mo yung anak ko guys na pag-uwi ng bahay, yung pagod na pagod galing sa training na ang itim ng mukha. So, ayun po guys. So, yung aking video ay patapos na. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta sa aking channel. Salamat sa panonood nyo sa aking video, sa mga members ko, silent viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Napakahaba po nitong aking video. Pagpasensyahan nyo na po. At sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel, maraming salamat po. At kung meron mang ads uh, or harang, don't skip naman po. Uh, tulong nyo na rin po sa akin na makaipon ako ng aking revenue. So, ayun lang po. Maraming maraming salamat. May kadugtong pa to guys. Maraming salamat po. Bye-bye.
Kayo po ang leaders, Hotel and India kayo section, top leaders.
Ha?
Hotel India.
Asa maka?
Hotel Olivia, kayo po ang maiwan bilis ko. Hotel India.
Doon daw sa labas.